So, hi guys, ayun. <laughs> Nandito tayo ulit ngayon. Nag-ano ako. Ito yung primer natin guys. And actually, matagal na natin itong nabili ha. Pero, hindi pa rin talaga siya nagamit. Dahil nga, yun nga is, tawag dito eh, palaging ulan dito sa amin. Like, gaya nito ngayon. Mainit siya no. Tapos mamaya, maya bigla na namang uulan. Lakas ng ulan. Tapos hihinto, hihina. Tapos ulan ulit. Ganun ba? Kaya hindi ko talaga siya ma-apply-apply sa likod ng bahay natin sa labas.
Paint गरिकन पेन्ट भन्दा पनि पलस्तर गरिकन खोला गरेर खोला चढाइनु अन्त। एक त फेरि यहाँ माथि पानी आइरहेछ, यो घडी चाहिँ अलि मिलेन कि माथि छाउनी छ।
कहाँ त आउनु भयो वस्तु? हँ? बिहान पो त मैले देखिदेखि नै तिमी। अब गएर जाने अन्त? हुन्छ ल ल अङ्कल। हो हो। Ayan. Tapos na kami, umalis na si ama kanina, tapos niya dito. Tapos ako tinulungan ko muna si auntie dyan. Magapas ng damo. Gapas ng damo, tapos umalis na rin sila. Uwi na rin ako. Hi guys, ayun, tignan niyo, magandang gabi. Patulog na kami, pero bago kami natulog, niluto ko muna to para bukas ng umaga may pang ano kami sa kape. Ayan na, tignan niyo. Ay, pasensya na kayo sa kuko natin. <laughs> Ano yan? Nagkalot-kalot tayo. Kalot-kalot, sorry. Naglinis tayo kanina doon sa may garden, tapos sa likod. Yes, ayan dala kita si Zano. Umuwi siya kagabi. Kasi nga dito, tis, dito kahapon. So yun guys, nagkulay na ako. Ito na lang yung natira sa pinto, sa ano, sa primer. Hindi ko sure kung magkasya ba siya or hindi. Pero sa tingin ko parang hindi siya kasya. Ayan. Tapos tignan niyo, papakita ko sa inyo guys. Ang laki na ng aking mangga oh. Isa lang talaga yung tumubo. Papakita ko sa inyo. Masakit yung tiyan ko. Kanina pa ako. Ayan. Ang liwanag, no? Ang ganda. Ang ganda talaga kapag kaputi yung kulay ng bahay. Tapos, ayan, tignan niya ha. Ayan. <laughs> Ang ganda-ganda na. Ang diba? Yung sahig, dinala ko doon kasi bago ko siya nilinisan, eh, ang dami talagang butterfly. Bago ko siya kinulayan, inanuhan ko na muna siya ng walis tingting.
Ay, mag-aalas 5 na. Hapon na ako natapos. Brush lang kasi yung gamit ko. So, ayan. Ang ganda, no? Okay na ako sa ganitong kulay. Okay na kahit wag ng kulayan. Ayan. So, ang kulang na lang is yung doon na lang sa likod, guys. Natulog yung mga bata. Pinatulog ko kanina eh. Kasi si RJ lumabas-labas. Pumupunta siya dito sa akin ba? Lalo na si Arin. Si Arin yung pumupunta siya sa akin kasi tutulong-tulong siya. Tapos pag si Arin magtambay kasi sa akin, si RJ din ayaw din umuwi. Gusto niya din kasama si Arin pag uwi, <laughs> ganun. Ayan guys ah. Wala ka uy, kagwapo gyud buyag sa puti nga color. Primer lang yan guys ah. Ayan oh. Lalo na kapag hala taligsik. Kinakabahan ako, nauulan, pero ang init pa naman masyado guys. Ngayon lang ano pa, ngayon ng buong araw talaga siyang sikat ng araw babaga. Tapos ito na lang yung kukulayan natin kaya hindi ako sure kung magsakto ba yung primer. Ang ganda no. Grabe. Lalo na kapag nakulayan siya dito na side. Grabe, sobrang ano na talaga eh. Sorry po, masaya lang ho ako. Thank you po ulit Manang and Uncle Jay. Shoutout po sa inyo. Thank you so much po. Ang tagal na nitong nabili pero ngayon ko lang talaga siya na-apply kasi napansin ko ngayong araw. Pinaano ko kasi pag umaga tinitignan ko.
छोडेर क्या म त चाबी यहीँ छोडेछु।
Hazur.
घर छेउमा पुगेर फर्केँ, त्यहाँनिर सर्प यत्रो।
Sa? Ka?
त्यो कुखुराको खोर छ त।
Itina?
त्यो बाटो आइरहेको थिएँ।
के को सापो?
चिन्दैन।
हो र?
त्यहीँ गयो यसरी। म फेरि यो बिच यता आएँ।
लो त्यसो कि हिँड्नु हिँड्नु बाटोमा अहिले यसरी गराउनु पहिला के बल्ल हिँड्नुहुन्छ। कतै डाला छ बारीमा यस्तो जाने।
मुटु ढक ढक ढक।
<laughs> अँ ए सापो कसले डाल लाग्दैन त।
कति त पेन्ट गरिसकिसकेँ बसेको।
अँ अब यता साइडमा फेरि। हजुर।
कोसँग बोले?
नै भिडियो मात्रै।
Ayan. Kinausap ako ni auntie. Sabi niya, nakarating na daw siya doon sa bahay, paparating na daw siya sa bahay. Wala daw yung susi. Oh, bumalik siya dito. Galing siya kasi kina Jano, sa bahay ni na Jano. Wala lang, gala-gala lang ba. Tapos, kunento niya sa akin, nung pagtawid niya daw, pagdaan niya daw doon, yung ahas daw papunta daw dito na side. Sa may dito kasi, na kung naaalala, kung napapansin niyo guys, ayan dyan, dati is ano yan ng boiler. Doon daw patungo yung ano, ahas. So, sabi ko naman sa kanya na maghawak siya ng ano, ng kahoy, ganyan ganyan niya ba bago siya lalakad. So, sabi niya sa akin, grabe daw yung kaba niya. Ah, syempre, sino ba namang hindi kakabahan? Ahas na yun eh. Kaya nga dito sa akin, nagkukulay ako no, sa likod ko, panitingin din ako guys. Kung alam niyo lang. <laughs> Tapos yung dito, baka bukas ko na lang din to siguro kukulayan guys, no. At bago ko siya kulayan, eh, gagapasin ko muna siya dyan. Gaya ng ganito. Yung dito kasi ako dapat yung magapas, pero dahil si auntie, eh, nagapas siya dito. Si ama na yun, yung biyanan kong babae na yung nagapas dito. Ayan. Pero alhamdulillah guys, nagkulay-kulay ako dyan. Wala naman tayong ahas na nakita. Buyag. Ay, hindi talaga ako makaano guys. Ay, hindi talaga ako maka... Ang tawag dito eh. Hindi ako makapaniwala ganito kaganda siya ba. Pero wag niyo nang pansinin yung mga bato sa taas ha. Kasi yung mga bato na yan, yan yung pangpabigat natin sa ating yero. Hayaan niyo na ho yan. Ang importante, hindi na ho siya tumutulo sa ngayon. Hindi naman sa ano, sa living room. Ang una, ang pinaka ano kasi talaga is yung sa may living room, yung pinakamalaking ano ng tubig, tulo ba. So dahil ano guys, inayos ni na uncle yung uncle doon. Kaya yun, hindi na pumapasok yung tubig. Pero doon na side sa may pader, meron pa. Pero hindi na yung gaano kalakas. Pero it's okay. Ang importante, hindi na siya gaya ng dati na malakas yung tubig na pumapasok. Sa pabiri ko. <laughs>
यो बाटो यो आली आयो कि त्यो फोहोरमा मुसाको दुला होला, त्यहीँबाट निस्किएको थियो कुखुरा पाल्छ नि।
Eh, हजुर, उता पनि दाउरा छ, भित्र धेरै छ के।
हो, त्यही भएर त्यही।
Alas si auntie. Sabi ko sa kanya, mag-ingat ka sa paglakad dyan, baka may ahasa naman ulit. Tawa lang siya, tapos sabi niya sa akin. Kasi yung kulungan kasi ng boiler, ano yan, marumi. Tsaka sabi ko din sa kanya, at doon din kasi auntie, marami nakatambak na kahoy. Sabi niya, oo. Oo, marami talaga nakatambak doon na kahoy, guys. Kunin ko pala yung walis natin, eh. So, yung bukas ko na ito talaga tatapusin, guys, no? Kasi medyo nawala na yung araw. At baka uulan pa ba. Tsaka bukas, bago ko siya kulayan, eh, mag-ano muna ako. Maggapas muna ako dyan. Gapasan ko muna, saka ko siya kulukulayan. Yung lupa dito, guys, is hanggang dyan yan sa may bato. Ayan, ito yung sabi sa akin ni Manang na anuhan ko daw ng bato dito, palalakihan niya daw yung mga semento na ganito. Paabutin ng ganyan ba? Puhon. So, isarado na lang natin to diretso para hindi ko na kailangan pumunta pa dito mamaya. Ayan. Tapos yung ito, may natira pa naman akong pintura. Kikiskisan ko ito. Tapos kukulayan ko ulit. Dahan-dahan na lang muna natin, guys. Tapusin ko na lang muna yung pagkulay ko ng primer sa kabila. Saka ko yan kukulayan. Thank you so much po ulit, Manang. Sobrang ganda talaga. Asan na yung pang ano ko dito? Yung ginawa ko kasing, ay, hindi man yan. Yung ginawa ko kasing pang ano dito eh, si yung mga sanilas na ganyan. Yung maliit lang, wala man yung maliit na sanilas. Kinuha siguro ni Arin kanina. Ano man tuloy dito, para nahawan ba kasi inapak-apakan ko habang nagkukulay ako. Start na yung lumalabas yung mga ganyan na uod. Tilas baga. So, yung ibig sabihin lang yan, pa winter na talaga. Ilang months na lang. Winter na. So guys, mamaya po ulit maghanap muna ako ng, hanapin ko yung maliit na sanilas na pang ano ko dito. Hindi. Ito ba? Parang hindi man din ito. So, yun, tignan nyo guys. Tulog pa yung mga kidots ko. Si Ari na yun. Nagkapintura din yung mga paa niya. Ayan. Ay man naman nandyan sa Emma natulog.
So guys, ako naman ay magpahinga muna ako saglit. Hindi. Mag-ano muna ako, maghugas-hugas muna ako. Tapos pag wala na yung init ko sa ulo. Kasi mainit yung ulo natin dahil yun nga, mainit sa labas. Palamig-lamig muna tayo ng konti. Tapos maghugas muna ako ng mga plato. <laughs> May pintura talaga yung ano natin. Dami yung pintura. Ayan. Kasi yan. Namula siya sa ano, sa paghawak-hawak ng brush ba. Pero okay lang. Kasi worth it naman. Natapos ko siya nandito na side. Sa isang araw ko lang yun guys, no? Pwede ko siya naman talagang tapusin sa ngayon, no? Pero wala na kasing araw. So, bukas ko na lang gagawin. At saka kailangan ko muna, para safety din, para sa akin. Kailangan ko muna gapasin yung mga damo, day, bago tayo pupunta doon. Yun guys. Thank you. Once again, thank you ulit po, Uncle J and Manang. Thank you so much po. Nakulay ko na rin siya sa wakas. <laughs> Bye-bye pa everyone. God bless us all. Thank you so much. Bye-bye. Maliligo na rin ako mamaya-maya. Thank you po. Thank you everyone.